Unang salang ng Gilas, nakuha agad ng mga ito ang panalo at di lang yan dahil tinalo lang naman ng mga ito ang New Zealand na ilang taon nang dumudurog sa ating national team. Masasabing ibang klase na talaga ang Gilas natin ngayon sa pamumuno ni Coach Tim Cone. Kung meron man tayong unang mapapansin isa yung malaking advantage ng Gilas natin pagdating sa size. Kitang-kita at di maitatanggi na isa yan sa dahilan kung bakit malaki ang naging advantage natin compared sa team na to ngayon ng New Zealand. Isa noon sa malaking problema ng Gilas natin yan yung limitasyon natin pagdating sa size. But now ay naging advantage na nga raw natin yan dahil dito kila Kai Sotto. At ano pa ba ang iisipin natin, di ba? Literal na dinomina ng Gilas ang New Zealand pagdating sa rebounding. Ang Gilas ay nakagawa ng 44 rebounds sa game, samantalang 31 lang ang nagawa dito ng mga Kiwis. And 16 sa 44 na yan ang Gilas ay galing sa offensive rebound. So malaking difference ang number na yan pagdating sa ating Gilas. Paano pa nga kaya kung nakapaglaro pa nga raw ang isa pa nating twin tower na si AJ Edu or kahit si Jamie Malonzo lang, di ba? Eh siguradong hindi lang iyan ang numbers na maaaring magawa ng Gilas natin sa serye na yan. Bukod dyan kahit sa puntos natin sa ilalim, sobrang laki ng numbers na nagawa dito ng Gilas natin, and credit sa triangle defense nitong si Coach Tim Cone na talagang sobrang nagagamit at malaki ang naitutulong sa ating Gilas. At di natin maitatanggi, di ba, na sobrang laking pahirap sa mga contender ng Gilas ang sistema na yan ni Coach Tim Cone. At isa sa mga talagang nakita natin gumamit niya na itong si Brownlee at Scotty na talagang kapado nga ang ganyang klaseng play dahil talagang kahit sa Ginebra ito yung trabaho ng mga guard na to, kaya talagang alam nila kung paano gagana ang sistema na to. Lalo na yung pagka-cutting-cutting nito ay very useful naman talaga, di ba? Although kumana ang Kiwis pagdating sa outside shooting, biruin mo sa pag-uumpisa pa lang ay talagang nagpakawala na ng mga mabibigat na tres ang mga player na to ng Kiwis, lalo na itong si Corey Webster na kumuha ng 25 points and 5 assists sa game at meron silang 18 3-pointers on 51.4% clip in the game. Kaya masasabing nakuha rin ng mga ito yung laro pagdating sa labas. And the speed saka yung versatile ng mga ito pagdating sa pagiging athletics. Eh isa naman talaga yan sa noon pa man ay nagpapahirap sa ating Gilas, lalo na sa mga tall and blocks players na mga ito na meron ding speed. Pero ngayon nga ay tinapos na ng Gilas ang ilang taong sunod-sunod na pagtalo sa atin ng national team na yan ng New Zealand. Mula sa pagdodomina natin sa ilalim, and of course itong si Lakay at JMF ang nangibabaw sa serye na yan. Itong si Kai na may 10 rebounds and 7 assists on top to 2 blocks and 2 steals. Muntik pa nga makuha ang triple-double niya sa serye na yan. Itong naturalized natin na si JB as usual na very consistent pa rin ang nilalaro sa Gilas na may 26 points and 9 to 11 from the free throw line na pinangunahan talaga nga raw ang Gilas sa nangyaring laban na yan kontra sa Kiwis. Sila Thompson, Ramos, Newsome, Perez at Tamayo ang nagpakita ng Magandang transition ang Gilas pagdating sa outside at nagdomina para sumabay sa mga husay ng guard na yan ng New Zealand. Kung dating tayo nga raw ang nahihirapan sa mga ito pagdating sa size and speed, eh biruin mo apat na sunod tayong tinalo ng mga Kiwis na yan ah. Sa apat na magkakasunod na FIBA games na nangyari, ito yung unang beses na nagawa nga ma-defeat ng Gilas ang Kiwis, na isang history nga ulit ang nagawa ng Gilas natin sa bagay na yan. Dahil nga sa sobrang gandang structural offense na ginawa dito ni Coach Tim Cone, naputol na nga raw ang sumpa sa ilang taong pagtalo ng Kiwi sa ating Gilas. At ngayon nga nagawa na natin idomina ang national team na dating nagpapahirap sa atin. Napakalaking improvement nga ngayon ang meron sa ating Gilas at kita natin yan sa mga nagdaang FIBA Asia and other FIBA game. And after natalunin natin ang New Zealand ngayon, malaki pa ang tsansa ng ating Gilas na makuha ang top 1 spot sa Group B at makuha ang 3-0 unbeaten win sa qualifier game na yan. After natalunin niya na, mas malaki ang tsansa natin ngayon na idomina pa ng Gilas ang dalawang team na natitira at sunod na ang national team ng Hong Kong at Chinese Taipei. Sa FIBA Asia Cup ay nasa top 2 power ranking tayo at Australia ang nangunguna dyan. Samantalang bumagsak sa top 5 ang Kiwis at ang Chinese Taipei na nasa top 12 at nasa pinakailalim naman ang Hong Kong national team. Kaya mas lumaki pa ang tsansa natin na makuha ang 3-0 wins sa second window na to ng Group B.